Mga anak ng pato!
Amo! Katapusan mo na!
Kahit saang impyerno kayo magtago, hahabulin kayo ni Amo. Anak ng pato.
Talaga ni Amo. Idol!
Sabi nila, cinema is a mirror of life, a reflection of our society. Makikilala mo raw ang isang kultura o bansa through their movies.
Kaya nga, isang malaking karangalan para sa akin na mapasama ang mga pelikula ko dito sa exhibit ng History Museum.
Amo, pwede po bang magtanong?
Ano yun, Miss Ganda?
I just want to confirm if the rumors are true na papasukin niyo na po ang mundo ng politika.
Yes. Totoo ang chismis. Tatakbo ako bilang mayor ng Kalabari.
Ba't ba tayo nandito? Huwag mo sabihin naniniwala ka doon sa hinala ng museum director na baka nakawan sila mamaya.
Eh, lahat naman nagsisimula sa hinala, di ba?
Hinala. Kaaksaya lang tayong oras dito. Safe, safe dito. Taas ang bubong. Na mapapasukan yung mga yun. Safe dito.
Pero Bok, may kutob ako eh. May masamang mangyayari mamaya.
O, sige, sige. Ano plano mo?
Mauna na kayo doon sa museum. Susunod ako. Yes, boss.
Nang, kape po.
Salamat.
Boring talaga magpatrol, Nang. Lalo na kung wala namang ganap.
Eh, buti nga tahimik dito sa atin. Eh, kumusta nga pala yung request mo na magpa-transfer sa investigation group?
Ayun. Sabi ni Chief na ipasa na daw sa HQ. Pero 6 months na, wala pa rin eh.
Nako, yan din ang sabi sa akin noon. Ilang taon din ako nag-follow up pero palaging try again next time. Hanggang sa napagod na ako at nagkapamilya.
Eh Nang, alam niyo naman gustong-gusto ko mag-investigador, di ba? Yan din ang pangako ko kay nanay. Sinasabi niyo ba, Nang, na sumuko na lang din ako?
Hindi naman sa ganun, Bobby. Ang sa akin lang naman, just manage your expectations. Eh, mahirap mang aminin, mas maliit ang butas ng karayom para sa mga katulad nating babaeng pulis. Pero promise, ako ang unang matutuwa pag na-promote ka. Police Inspector Bobby Enriquez. <laughs>